Hello, hello, mga store. Good morning, good morning. Mangape ta, mangape. Guys, open na ang JR Store. Pwede na kamo kaamat-amat paninda diri. Ang amon mga produkto, pang wholesale. Pero pwede ka man ka-retail kung gusto mo retail. Way gid problema. Basta palapit lang diri sa JR Store, panindahan na kamo diri, guys. Kape tayo, guys. Sarap magkape sa umaga. Aga pa, masyado nang init. <coughs> Ari naman gali, guys, oh, nag-restock kita. Nag-restock kita kagapon, nagpamakal ta. Nagdul-ong mga hindi kagapon. Guys, si gusto nyo mga paste, mga biskwit, tinapay. Ha?